Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot na naman ng impormasyon tungkol pa rin po sa pangkalusugan ang pag-usapan po natin sa ngayon. Ang pag-usapan po natin sa ngayon ang tungkol sa kahoy o halaman na ito na tawaging labnog. Kilala po ba ninyo ito? At uh, sa Quezon, tinawag siyang Hawilis, Hawili. At uh, mayroon siyang uh, scientific name na Ficus septica. Ang tawagin ay labnog. Kilala po ba ninyo ang halaman o kahoy na itong labnog? Ah, ito ngayon ang pag-usapan po natin at anong mga benepisyo ng kahoy na ito. Pero bago yon, pakisuyo muna po na pakisubscribe kay Tatang Jo T V. Ito ngayon ang pag-usapan natin ang tungkol sa benepisyo ng kahoy na ito na labnog na ito. At ito po ay tulong sa mataas na lagnat, yung kanyang dahon. Ito yun. Kapag mataas yung lagnat, medyo nangingilig dahil sa init o lagnat, mataas yung kanyang lagnat. Ang gagawin po nyo, kumuha po kayo ng dahon nito. Pagkatapos, uh, kaunting dikdik lang, kaunting kaunti. Ingawa, ingatan ninyo na masira yung dahon. Parang uh, pitpitin mo lang siya ng kaunti na mamasa-basa. Pagkatapos, itapal mo siya sa mga part na, na sobrang init. O, itatapal mo. Sapagkat yun po ay sumisipsip kasi ang dahong ito ay malamig. Sumisipsip siya doon sa init ng iyong katawan. Kaya mahalagang matapalan at uh, kapag sobrang init ang iyong katawan dahil sa lagnat. Yun. Tandaan nyo, yung dahon. Ah, medyo kaunting ano lang, ingatan nyo, kaunting pitpit lang ng dahon. Ingatan na masira yung dahon, basta kaunti lang. Tapos itapal sa inyong katawan. Pangalawa, tulong din ito doon sa mga may rayuma, arthritis. Ang gagawin mo, katulad na paraan, sa katulad na paraan, kumuha ka ng dahon, medyo pitpitin mo, pagkatapos itapal mo doon sa part na masakit na rayuma. Kung tuhod man, itapal mo doon sa may tuhod. At yun ay malaki ang tulong na mababawasan ang kirot at sakit ng iyong rayuma.
Pang-apat, ang pag-inom ng pinakuluang dahon at ugat nito. Pagsamahin mo yung dahon at yung ugat niya, at yun ay inumin. At ito po ay tulong kapag kayo ay mayroong diarrhea, yung pagdudumi. O kaya mayroon kayong uh, malaria. O kapag may malaria kayo, may sipon kayo, mayroon kayong ubo, yun, malaki ang tulong. Kapag mayroon din kayong problema sa stomach problem niyo. Uh, makatulong yun ang pag-inom ng dahon at ugat na pinakuluan at iinumin yun. At yun ay makatulong sa inyong mga uh, naramdaman. Panglima ay tulong din po ito kapag masakit ang inyong ulo. Hindi naman nilagnat pero masakit ang ulo ninyo o kaya yung sentido ninyo. Ang gagawin po niyo, kumuha kayo na medyo bata-bata pang dahon, medyo talbos-talbos pa, tapos itapal mo sa masakit na ulo. At yun ay makatulong na mabawasan ang kirot ng iyong naramdaman. At yun lang mga kabraso ang nais kong pinaabot sa inyo, na sana yung impormasyong iyon ay maaaring makatulong sa ating mga pangkalusugan. At uh, maraming salamat sa inyong uh, pag-subscribe. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo na lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo T V. Muli, magandang hapon, araw sa inyong lahat.